Yo, what up? It's your boy Kid Casa, muling nagbabalik. Yo, bali, ano nga pala ngayon? Good morning sa mga tropa dyan. Bali, kagabi nga pala, nag-inom kami. Tatlong gin kami. Kasi na naman si Kid Casa, gabi. Puking inang yan, no? Yo, bali ngayon nga pala, ano tayo ngayon, magpapakain tayo ngayon ng manok dahil yung handler ni boss ay meron sila lakad ni boss eh. Kumuha sila ng ano? Kumuha sila ng 20 piraso manok sa Batangas. Eh, ngayon, ako lang yung magpapakain. Ngayong umaga to. Ang lasing ako gabi. Tatlong gin pa naman inom namin eh. Pero dapat lang sa gabi, ang plano ko sana gabi, ako lang mag-inom. Eh, samantalang ano, yung tropa din si George, sumilip yun, siyempre. Pining ko na rin. Lasing ako. 2 days na ako nagiinom ng gin. Bali, tara, magpapakain tayo naman ako. Bali, ito nga pala yung bago kong sombrero, you know, Barangay Tanod. Tanod yan. Yun, kaya yun, tara. Magpakain tayo ng manok. And yun, bali ito, kape muna tayo, kape. Diba? Yan, bali. Yan, bali, hindi ko alam, may tira to kayo. Yan. Bali, talagang nalasing ako kagabi. Gabi-gabi na ako nalasing dito sa lugar namin. Hindi ko alam saan. Pero anyway, yun lang din naman yun eh. Kahit pa paano, nakapagmama, may experience eh. Pero kape muna tayo bago magpakain. Lasing ba ako? Namamait na ako rito, akin naman. Barangay Tanod. Diba? Barangay Tanod. Bang. Yan, bali ito. Kape muna tayo. Pero talaga, ang kagandahan na talaga sa gin. Ako, matagal na ako nainom ng gin eh. Ang gin talaga, pag umaga, sarap inumin ng gin talaga pag gabi. Dati nung bata ako, sabi ko sa sarili ko, hindi ako manginginom, pero bandang huli, manginginom din ako.
Grabe, bali yun na nga eh. Hindi ko alam ano yung mapigsasabi ko gabi. Lasing ako eh. <laughs> Puking inang inuman niya. Hindi ko alam eh. Lasing ako eh. Sorry. Wala ngayon, pakain tayo ng manok. Kape-kape muna tayo. Sa lahat ng binantayan kong lugar, puking ina. Hindi na maganda sa ano. Sa Bulacan to eh. Parte Bulacan to binantayan ko eh. Oh, oh. Whew. Thank you. Kapit ah. Kapit tayo.
Yo, what up? Bali, ito nga pala yung mga ano, yung mga palahi nung dating gwardiya rito, yan oh. Yan oh, yung mga dating palahi dito, yan. Sabi sa akin ng handler, ano daw to, mga ano, bansot daw, bansot. Ang dami niyan, ilan yan? Ha? Ang ito yan eh. Yan, yan tayo. Yan. Yan yung mga palahi ng dating gwardiya rito. Kahit na, puro quality yan, oh. Puro quality. Kaso yung dating gwardiya rito, hindi marunong magmanok. Hindi siya marunong manok, kaya yung manok hindi na natutukan. Yan. Yan yun. Tapos yun, nakapapakain na tayo dito ng mga manok. Bali, ito nga pala yung GM Fantastic ni boss. Na bulik, super bulik, super doom. Ayun. 4 times winner yan, na bulik yan. Ayan, 4 times winner yan, bulik yan, boss. Ayan. Ayan yung GM Fantastic na super doom. Ayan, super doom yan. Quality, quality, oh. Yan, bali yan. Hanggang doon, napakain ko na. Hanggang doon. So ito yung mga palahin ni boss, oh. Yan, oh. Yan, pakain tayo manok. And yun. Yo, what up, it's your Kid Guys. Yan, tapos tayo magpakain ng manok. Okay, ina, sing ako. Pinagod pa ako ng isa kanina. Ay, yun na nga, bali. Kape muna tayo ng Sabado. Ay, ay lang dito. Pitik-pitik lang trabaho ko rito Sabado. Mangunguha kayo ngayon. Ayan, bali, yung vlog ko to, hanggang dito na lang to. At mag-i-edit ako ng video. It's your boy Kid Casatv. Peace out na.